Hello, good morning. Welcome back to my channel. For today's vlog, uh, for today's video diay nagkuan ko, mag-update ko sa among tindahan ug kini ako ang unang gibuhat, ang magrepack og asuka ay Central brown sugar. Then mao ni siya ang update karon sa akong tindahan. Sayo kay ko nangabri. Ay actually gud mga ko ang pinakasayo alas siyete ay sa buntag. Kay kung ting-eskwela man gud, kinahanglan pa man gud na unahon sa mga estudyante, then pagkahuman sa mga estudyante ayha nako ana siya mga bre og tindahan. Mao ni siya ang mga gipangbitay na nga akong kinumpra atong niagi. Mga bre mi mga alas siyete or alas otso sa buntag, manira pod mi og alas sais sa gabi eh. Nara akong sugar ako nang gibutang dira. Kanang box na dira ang mga chichirya nga uban nga wala pa nako na nga display. Era. Then kini ako aning gahipuson. Pangbutang na na siya dira hipuson kay maglikay lagi ta sa R eighty lagi nga manguan sa magkamang-kamang dira mga bri, lain man ang R eighty gud kay mga bri man lang gud iyaha, din ang resulta di na mahalin kung di mabantayan, na hupas na mo nang kwaon na lang diretso kay usahay kaunon man ni Poli dogi namo ang bago pang abri nga kung di sayang kay kung dili lagi kaunon sa iro kay mawala na jud, malabay lang gyud siya. Mo nang ampingan na lang gyud, hipuson na lang gyud namo ang makaon kani pan-display karon man ako na lang nga display ning uban pod kay kuan. Mao na siya ang akong display. Akong tubig wala pa nako napakulbi og tubig dira sa akong anak kay ako pa nang ipatarong kay naitulo ang kwarta nga tayaan ng amo ang mga tagpiso nga kuan, mga, mga dilata, mga tuyo, suka, kape. Karong sunod semana madungagan na pod, magdungag na pod mangumpra ko, ayha na pod ko mangumpra kay kuan daghan-daghan pa man na siya og sulod. Pero kini ako ang kuan diri, ako ang fighter, nahurot na ni ako ang fighter dira nga butangan na naa ko'y tubig. Wa pa siya nga display ang uban. Ang mopalit kay kasagara karon sa mopalit og tubig kay dili naman bugnaw mo ilang pangitaw ng importante. Ana lang na sila mga bit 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 kasi makalimot ko mahutdan ko bugnaw. Mao pa na siya ang mga toy section ako ni diring dapita. Mga dulaan sa mga bata tag twenty, tag kinse na dira. Then kasagara sa ko ang mga baligya nga pangbata tag singko. Mao man kusog sa mga bata karon tag singko. Then ang akong kaang, naa gyapon ko'y kaang, dugay na kay na akong kaang, mga school supplies. Naa gyapon dira, natikalbong na nga akong electric fan o ngano ka na natandugan.
Naa po ko'y katre diri sa tindahan. Ang ang double deck sa akong anak giputol. Ang nasa ubos sayang mag-ilabay gubon ligon kaayo, mao na nga ako gibutang na lang dira sa tindahan para ko say magbantay na mahigda-higda. Dira sa luyo na may papel sa din papila ni diri sa luyo kuan ni siya. Ako pa ning butangan, ako pa ning kuanan og kuan kay katong tubig dira nako ipangtindog, ako pa ning i-arrange na pod ni sila. Mag-update na pud ko ining tindahan pag-arrange na nako ani niya. Mga klase-klase nga tanod kay ang uban gamay ra man gud og kuan. Nagpalit pud ko og kini papilit sa mga ilaga nga gagmay kay di mao man ni sila kusog kay mamuslot ang mga gagmay nga ilaga. Mao ra may makasulod sa tindahan ko. Pati itlog gud ilahagong pang kuanan ang itlog gud. Isulod na lang gud nako ning itlog magabii sa sulod kay para kuan. Ang kini siya ang play money, mao na lang ni coins money na lang nga play money ang nabilin kay halin kay tungod kay nag-project ang mga bata og katong dunay papel nara kinitkitan sa ilaga oh. Daghan kay ning mga kinitkitan sa ilaga nara oh. Ako anang gipang kuan ang uban nara. Oh, daghan kay ni sila na mga bangag. Ako na lang gi pull out didto kay gipamilian nako kay di naman gyud ni mahalin. Lain pud ibaligya sa customer nang naay mga kinitkitan man ako ang gipang pull out nako ng mga inana. Then man checking pa ko didto kuan. Mao na na akong trabaho manglanta og unsay naa bay mga kinitkitan na pod kay usay masayop mabaligya mahatag din kani siya wa pa na siya nako na abrihi. Kuan gihapon to siya. Baligya balik.